Ang ganda pala nito! Ay!
Sir, sila po yung naghahanap sa inyo.
Hello.
Mr. Manaloto, ako si Ronald Hison at itong asawa ko si Leticia.
Letty na lang ho.
Leti, Ronald.
Hello. Hello.
Si Pepito at si Elsa asawa. Upo kayo, upo kayo. So, ano ba atin?
Mr. Manaloto, matagal na ho namin kayong hinahanap.
Naku, eh, wala naman siguro ako atraso sa inyo.
Actually, meron eh.
Ha?
Pero hindi niyo naman sinasadya.
Ano ba yun? May nakaaway ba tong asawa ko? O kaya nakapagtapon ng basura sa tapat ninyo? Kasi sigurado akong driver namin ang may gawa nun.
Hindi ho yun. Actually, meron ho kayong kinuha sa amin na kami ho ang tunay na may-ari.
Talaga? Naku, nakakahiya naman. Hayaan niyo isusoli namin kaagad. Ano ba yun?
Hindi ho ano. Sino?
Teka, parang gumugulo na. Anong ibig niyo sabihin?
Mr. Manaloto, kami ang tunay na magulang ni Chito.
Ano?
Ay! Gets ko na! Ha?
Mr. Hison,
Ronald.
Ronald, eh, pasensya na, hindi sapat na katibayan yan para sabihin <laughs> kayong tunay na magulang ni Chito eh.
At may mga papel din kami magpapatunay na kami ang tunay niya mga magulang.
Pitch, totoo pala yung napapanood ko sa TV, no? Yung nagpapalitan ng anak doon sa ospital.
Kung umano, mahirap patunayan yung sinasabi nila.
Mr. Manaloto.
Pepito.
Pepito. Ay, hindi naman namin inaasahan na maniniwala kayo kaagad sa amin eh.
Especially dahil alam naming mahal na mahal niyo si Chito.
So, ang suggestion namin, kung papayag kayo eh, magpa-DNA test tayo.
Ha? Anong klaseng suggestion yan? Test? Pataasan na score? Kung sinong pinakamataas, siya ang magulang ni Chito!
Ikaw, tumahimik ka na. Kanina pa ako nagpipigil sa'yo. Sorry, hindi ako makapapayag. Kami ang mga magulang ni Chito. Tapos ang usapan.
Ay, Elsa.
Pepito, nakikiusap kami. Halos buong buhay namin hinahanap ang anak namin. Eh, baka mapagbigyan mo kami.
Pero, ano, mapagbigyan na ano, na mapatunayang hindi kami magulang ni Chito, ay mahirap yata yung sinasabi niyo.
Pepito, alam kong mahirap. Pero maawa naman kayo sa amin. Ang tagal naming hinahanap na yung anak ko. At ngayon nakita na namin siya, gagawin namin kahit na ano, maibalik lang siya sa amin.
Tumayo kayo, Aling Letty.
Sige na.
Fitz, mas nakakaiyak palang telenovela pag live.
Tumigil ka na nga. Susumbong kita kay Elsa.
Hindi na.
Pepito, aminado kami. 50-50 ang chance namin sa sitwasyon na to. It's either anak namin si Chito o hindi. Ang hinihingi lang namin sa inyo ni Elsa is a chance para mapatunayan namin sa sarili namin. Nakikiusap kami sa inyo.